Good morning, mga kaswelo.
Good morning, mga kaswelo. Muling nagbabalik, Mrs. Kaswelo and CJ the boss. <laughs> So for today, this video, ganun pa rin. <laughs> Ganun pa rin. Andito po kami sa, napunta po kami dito sa kambingan para check sila.
Kambingan. Kambingan. Mga lakonan.
So si Bay po pala wala.
Ibay.
Naglinis sila sa ano, sa eskwela ng Bubon.
Sa Bubon, eskwelahan ko.
Nagbrigada. Brigada siguro yun kasi naglinis sila eh. So kami muna ni CJ ang mapapanood nyo. Wala, kailangan mag-vlog, mag-vlog kasi sayang din yung revenue kung di ka magba-vlog.
Mama, meron tayo kon. Mama, meron tayo konting problema. Sasama na naman.
Kahit papaano may income din dito sa pagbablog na to.
<laughs> Di.
Kailangan upload lang.
Mama, sasama na naman.
Sabi nga ni Bay, papanoorin din naman nila. <laughs> So yan, maraming salamat sa mga solid subscribers na andyan pa rin sa napatuloy nanonood sa amin.
Tayo, nandyan si Daniela.
Wala, makita tayo niyan. Andyan pa naman sila eh. Dito lang tayo, Jay.
Hindi, dyan natin makaano yung mga
Andyan pa naman sila sa kubo. Di pa sila lumarga.
tayo, ma.
Halika muna dito, Jay. Huwag ka muna pupunta dyan. Nandyan pa naman sila. So ngayon mga kaswelo, hanap ako ng gabi. Yung pausbong pa lang. Igagata namin ni Bay. So titingnan ko kung meron. Pero kung wala, meron naman kami maulam doon sa kubo eh. Meron na ako na-harvest kahapon ng ampalaya at kalabasa.
Ang palaya. Ang palaya.
So yung kalabasa yung iluluto ko mamaya. Pag wala akong na-harvest na gabi. Yung gabi na pausbong pa lang siya. Tapos pwede mo gawing paksiw. O kaya ano, igata nila.
Kaya i-adobo. <laughs> Diba dyan tayo kumuha nun?
Dyan. Wala man siguro.
Wala kasi nakuha mo na, diba?
Naka ano na eh. Wala man mga kaswelo. Tara dyan, wala man. So dito pa pala kami natulog kagabi eh. So kahapon pa po kami dito. Yung ginawa namin kahapon ni Bay, nagdamo kami sa palayan.
Pero wala man, walang gabi.
Ay, dito nga yun.
Hindi pwede yan, makati yan.
Ay, nakapita lang.
Makatiin lang tayo sa dila. Dito kami sa kubo ngayon ulit. Ito yung na-harvest ko kahapon ng ano, kalabasa tsaka ampalaya. So kahit papano meron din kaming na-harvest sa tinanim ni Choy. Pero di tulad nung dati talaga na maano yung tanim namin. Kasi nga naano sa ulan eh. Nasira sa ulan kaya di gaano namunga talaga. Tapos nagpainit ako ng tubig kasi magkakape kami ni CJ. Meron kaming tinapay dito.
Tapos na,
Ayan.
tara magduyan. O, diba?
Ande.
Huwag mo pagalitan kasi para.
So ayan, kape po tayo mga kaswelo.
Ha?
Silong! Habang nagkakape, nagsalang na rin po ako ng kanin namin.
Kanin, bigas. <laughs>
So, mamaya lutuin ko yung kalabasa, i-adobo ko. Na Jay, magkape tayo Jay, kain tayong tinapay.
Ado. Busog na ako. Nabusog ako sa... Hi.
Hello Petra! Tumitikim ka na ba ng damo? Andyan ka sa madamo eh. So yun mga kaswelo, lilinisin ko to dito sa likod ng kubo namin, madamo. So tatanggalin ko to para malinis tignan.
Diba? Eh, pamatawa mo yan. Manggatong ba?
Ilagay mo doon, oh, panggatong. Dito, dito, akot mo doon. Lagay ko doon, oh. Lagay mo doon sa may ano ka lang.
Kalang.
Wala na rin tayong kahoy. Pwede ito pang ano.
Ah! Bigat. Bigat. Try ko muna yung mabibigat. Mabasa to eh.
Hindi, ano, sa ano.
Init. Bigat. Bigat. Teka lang. Ay, kukunin na ako.
Ang gagamitin ko para mag Basta yan, dahil sa matutuyo. Ganito lang, no? Ang bigat. Dalawa lang muna. La, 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 la. Ay, ito na pa matawa. Pada. Pada mau. Pada ma. Ching, ching, ching. Three, go. Tipi tipi chapa chapa louie louie chapa chapa louie louie chapa chapa.
Ayan mga kaswelo, mamaya ko na lang ipagpatuloy dahil mainit na. Tsaka magluluto pa ako ng mauulam namin. Pag di na mainit dito, ipagpatuloy ko. So, lulutuin ko muna yung kalabasa. Kain ka kalabasa?
Kain, pampalinaw ng mata.
Pampalinaw ng mata. Kala ko pera yung pampalinaw ng mata. <laughs>
Tapos na magpayat ng tubig.
So ayan, tapos na ako nag-iwa ng kalabasa, bawang at sibuyas. So lulutuin ko na lang. Tapos po pala, may bad news ngayon. Si Cornero, ayan, di, ano na, namatay na siya. So si Petra na lang yung pinapadede ko niyan. Kanina lang siya namatay, kaninang umaga. So kahapon, ano na siya, mahina na siyang dumede, matamlay na. So kaninang umaga, nakita namin, wala na. So ayun, ginawa ko naman yung best ko na pag nagugutom, pinapadede ko naman sila. So ganun siguro talaga, di kinaya siguro ni Cornero. Siguro may masama yung talaga na yung ano niya, nararamdaman kahapon kasi mahina na siya dumede eh. So si Petra na lang yan yung pinapadede ko. Wala, ganun talaga.
Silong, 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 silong. Silong. Tapos na, tapos na, yako naman.
Nagarubat na ito.
Laka!
Yeah. Wala ko makabali ng Under. Ano bisa, Ma? Ma, Ma, lagi ma pa. Ma. Ma, lena bisa. Ay, pagis. Adan panggatas tera ka Petra, Ma, oh. Ay. Ano, ano? Tagal nito. Talaga ng papa, Ma. Wala na talaga. Sino ma?
Silong.
Ayan mga kaswelo, luto na yung adobong kalabasa. Pampalinaw ng mata, sabi ni CJ. Tapos ito na yung kagawad. Kumusta yung ano mo, kagawad? Umilasing yata.
Semiluya ako ba? <laughs> Eh, kakatapos ko lang mag ano, ano kasi, hapag.
Ano nga pag?
Basta hapag. Nag-ano kami doon sa eskwela. Naggumawa kami ng garden.
Hello!
Hello, mga kaswelo.
Yan, magandang hapon mga kaswelo.
Makulimlim.
So, magdadamo na naman ako mga kaswelo. Tuloy-tuloy lang hanggat maalis na yung mga damo. Dahil wala naman akong gagawin sa kubo. So, sasaglitin ko tong ano, dito sa may, yung kahapon na inano namin. Pagpatuloy ko ulit. Tuloy-tuloy lang ang person. Hanggang sa mawala ang damo. Ang dala mo, Jay? May dala ka pang bulaklak ah. Ibibigay daw niya yung bulaklak kay Daniela.
Hindi ko na siya nakita.
Dito tayo.
Ah?
Mamaya na tayo pupunta dun.
Hello! Magandang gabi, mga kaswelo. Dito na naman po kami matutulog. Kaming tatlo.
Ilang days na tayo niyan?
Ilang days na tayo dito, Jay? 2 araw at pangatlong gabi na ngayon.
Yeah.
So, Sabado ngayon, dito kami na naman. So, nagsasaing pa lang ako kasi natapos kami magdamo, 5:30 na. So, tapos galing kami sa bayan, bumili kami ng ulam namin.
Ayan, no?
Merong barbecue, meron dugo, isaw. So, bumili na lang kami ng mauulam namin.
Dugo.
Tapos, meron pang Sprite.
Meron pa Pampatulak kay malamig na.
Pampatulak. Ayos lang yan. Paminsan-minsan lang naman yan.
May toyo rin.
Tapos si Bay magsiga-siga para mawala yung mga lamok. Ayan na si Petra pa. Magpapaano na yan. <laughs> Papausok si Petra. Kawawa si Petra. Siya na lang mag-isa. Wala na si Carnero.
Nagpaalam na.